Yo, mga pare ko, kamusta kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Ano na ang balita? Mga pare ko, eto nandito pa rin tayo sa strawberry farm natin na hinahanda natin. Pero mga parang ginagawa ko ngayon eh medyo kakaiba ito eh. Nagsalansan ako ng mga taniman ng strawberry, yung lagayan. Papakita ko sa inyo mga parang dami. Yan mga pare ko, yo, kita nyo. Isinalansan ko lahat yan. Ewan ko kung saan nakuha ng amo ko yan. Oh. Ang daming taniman ng strawberry oh. Ayan. Sinalansan ko yan lahat. Meron pa dun sa mga pare ko, sa kabilang greenhouse. Pero ngayon, nung naisalansan ko na mga pare ko, yung ginawa ko naman ay eto, nilinis ko naman siya. Lilinisin ko naman isa-isa oh. Eto, itong halerang to, yan yung mga nalinis ko na oh. Kita nyo naman. Pagkalilinis mga pare ko, yo. Kung ikukumpara nyo dito sa mga hindi pa nalilinis oh, ang dumi. Pero itong mga to mga pare ko, yo, kalilinis na. So yun nga mga pare ko, yung aking assignment ngayong araw. Mukhang ito ang gagawin ko talaga maghapon. Ewan ko kung matatapos ko ito sa maghapon kasi nga ang dami nito eh. Kita nyo naman oh, sa likod ko, ang dami. Tapos mayroon pa nga doon sa kabilang greenhouse. Eh sana matapos natin para pag nataniman to eh madali na lang kasi nga sa Sunday yata tataniman na to. So nakaka-excite siyang makita kasi nga isa-isa natin siyang itatanim, makikita natin kung paano yung proseso. Kaya yun, nakaka-excite siya mga pare ko. Oh, kita nyo naman, napakalinis naman oh. Ang pagkakagawa ko parang hindi nagamit eh. Oh, parang bagong-bago eh. Ay, kumpara naman din eh sa gamit na oh. Ala. <laughs> Napakadumi. Galing. Basta tutuloy lang to mga pare ko hanggang mamayang hapon na. Malaang kung matatapos. So yun mga pare ko, bali in-update ko nga lang kayo sa ating ginagawa ngayon. At timbrehan ko na lang ulit kayo sa mga susunod na kabanata mga pare ko. Lagi kayo mag-iingat dyan at God bless sa inyong lahat. Basta laban lang kung ano man ang pinagdadaanan sa buhay. Lagi naman ganun eh. Hindi madali ang buhay. Laging may kakaibat na hirap. Kaya tiyaga-tiyaga lang mga pare ko. God bless sa ating lahat at ingat kayo.